Hello guys, good morning. So for today's video, pupunta po tayo sa Watermelon Capital of Dolores, Abra. So samahan nyo kami guys at tayo ay magmumukbang ng mga watermelons. So guys, ito yung mga bagong harvest na watermelon. So ang kailangan lang po nila dito ay yung seeds. Kaya bawat seeds ay mahalaga sa kanila kasi ito yung ibinebenta nila. Hindi po nila kailangan yung mismong laman. Kaya ang kukunin po natin ay yung mismong laman, yung wala ng seeds. So guys, samahan nyo kami uh, para tayo magtanggal ng seeds. Sila po yung mga kasama natin. Yan po si Madam Cora. Kasama din po natin yan si Tita Sally at saka si Ma'am Risa. Yan po tayo guys habang nagtatanggal ng buto. Kasama natin si Madam Prima at si Valerie. So easy lang po talaga yung pagtanggal ng buto. So be patient lang pag nagtatanggal at iwasang tumalsik yung buto para hindi po masayang. So kumbaga sa tubig, every drop counts. Ito naman, every seed counts. Yan yung mga kasama nating bata. Kaya habang nagtatanggal ng buto, pwede nang magmukbang ng magmukbang. Eat all you can po ito guys. Literal po na unlimited. Unlimited uwi din. Basta kaya mong buhatin. Ito po yung napakagandang nagkakabalahan ng mga kapit barangay. So malapit lang po dito sa amin, mga two kilometers. Kaya madali lang pupuntahan. So ayan si tita. Nakaready na yung kanyang timba na paglalagyan ng mga watermelon. Bale sa pagtanggal po ng buto, tiyagaan lang po. Total madali lang din naman po matanggal.
Ang kagandahan kasi ng watermelon na to guys, sobrang tamis. Hindi siya yung malabnaw. Talagang mafe-feel mo yung tamis. Hindi pala mafe-feel guys, malalasahan. Parang pagmamahal nyo. Char. Usually ang watermelonseason dito po sa Abra is from February to early April. Kaya unli-unli talaga guys. Huwag lang masobrahan. Kasi pag nasobrahan po yung pagkain ng watermelon, siguradong unlimited din sa ihi. Char, joke lang. So ayan nga guys, lantakan na po natin ang watermelon. Dahil hindi tayo pahuhuli habang marami pa. So kanya-kanyang take out na guys. Kanya-kanyang lagay na sa timba. Dapat lahat may dala pag uwi. Yan po si ate guys, yung naghihiwa. Thank you so much sa pa-watermelon po. Siya po yung may-ari guys ng watermelon farm na aming pinuntahan. Ito naman po guys yung kabilang grupo. So unti-unti na po kaming dumadami kasi usually na weekends po ngayon talagang maraming tao. So mamaya't maya may paparating pa. Kaya parang piyesta na dito mamaya. Ayan, kanya-kanyang kuha din ng watermelon o pakwan. So ayan kami guys. Tuloy-tuloy lang sa pagtanggal ng buto. Kanya-kanyang take out. Ito po guys ay dinadayo ng mga taga kabilang barangay o kaya mga taga ibang bayan. Kasi napakamahal pa naman po ng watermelon. So ito po ay libre lang. Kaya sulitin ang pagkakataon na may free at unlimited watermelon.
Bali, kanya-kanyang baon na ng timba. Ako guys, bali tatlong timba yung dinala ko. Kasi may taga-bitbit naman na dalawa. At para matikman na rin ng mga kasama sa bahay na nasa work. So, yan po guys. So, madali lang siya. Ito naman yung kabilang grupo. Dumadami na po sila. Kanya-kanyang kuha ng watermelon na guys. So, ayan na. Another extra table for the next group. So, pag pupunta po kayo dito, kanya-kanyang grupo na po. Talagang maraming tao na pupunta. Kasi pinagkakaguluhan nila itong unlimited na pakwan. So, once in a year lang po ito, kaya sulitin ang pagkakataon na makatikim ng masarap na watermelon. So, ayan guys. Habang nagtatanggal ng buto, storytelling lang ng mga marites. Ayan, happy lang. So, ayan guys, marami nang nahiwa. Lantakan na po natin ang watermelon. Bilisan lang sa pagtanggal ng buto para makarami tayo guys. To make sure na natanggal talaga yung buto, kailangan nating silipin guys sa araw. Kasi sayang yung buto na hindi matanggal. May presyo din yun. So, konting trivia lang tayo guys. Ang pakwan ay isa sa mga halimbawa ng pagkain na masarap. Hindi lamang sa panglasa, kundi sa kalusugan din ng katawan. Saan ka makakahanap ng prutas na may kasamang refreshing na katas at alkaline water? Na makakatulog ka ng mahimbing at kapag nagising ka, pakiramdam mo ay nakarecharge ka.
Guys, alam nyo ba na may benepisyo pala ang pagkain ng watermelon? Ito ay mabuti sa puso at ugat. Nagpapababa ng presyon. Nakakaiwas sa cancer. Mabuti sa mata. May katas na alkaline water. Gamot din ito sa singaw at bad breath. Maganda sa sikmura at pag-, pagdumi. So sa mga hirap sa pag-ihi, maganda po ang pagkain ng watermelon. Nakakatulong din ito sa pagpapanatili ng hydration sa ating katawan. Isa din ito sa pinagkukunan ng enerhiya at tubig. Kasi alam naman po natin na mayaman sa tubig ang watermelon. So sumusuporta din po siya sa pagbaba ng ating timbang. Nagbibigay ng antioxidant at laban sa free radicals. So ibig sabihin guys, nakakatulong siya para hindi tayo madaling tumanda. Sana all. Nagpapabuti sa kalusugan ng balat at buhok. Nakakapagpagaan ng muscle soreness at marami pang iba.
Mamat.